Sige sir, bawas mo na lang doon sa bibigay mo sa akin. Baka kasi malaman ni ma'am, i-report ako, mag-report kay Lalamove, masususpin.
Di ba, sasabihin ko na lang siya pero hindi ko na iano. Ako na pong bahala.
Okay sir. Sige sir, pasensya ka na ha.
Papaliwanag. Sige po.
Thank you po. Ay, dito boss. Pangalan boss? Boss, magkano kuha mo doon sa isang batya?
Po?
Magkano kuha mo?
211 po.
Magkano sir?
211.
Yung batya?
Lahat po. Alin po ba?
Ay, hindi sir, yung isang batya lang kasi nakasabitan ako kanina, nabasag yung isa eh. Babayaran ko na lang sana.
Alin yung batya? Yung planggana?
Oo, yung nasa taas sir.
150 po yun eh.
Sige sir, bawas mo na lang doon sa bibigay mo sa akin.
Parang nabasag.
Nasabitan ako sir, nakaganto kasi yan. Nakayapos yan dito. Tinali ko kasi eh. Eto sir, oh, nasa taas. Naanuhan ako sa gasolinahan. Naabantihan ako. Di ko rin naman masisi yung nakaabanti sa akin dahil umatras ako ng bahagya. Buti nga kamo sir, isa lang. Kung hindi, baka nag-abono pa lalo ako.
Wala naman na magagawa dito eh.
Di sir, bawas mo na lang. Magkano sir to?
150 po. Dalawa 300. Sige, baba niyo na po. Baba na muna lahat.
Okay. So nasa pag ano naman yan guys, nasa pakikipag-usap kung pagbabayarin tayo ni sir o hindi na. Sir, wag mo na lang sabihin do sa ano kasi baka i-report ako, masuspindi pa account ko eh.
Sige po. 200 na lang po ibibigay ko.
Hindi sir, bawasin mo sir, nakakaya eh.
Hindi, okay lang. Okay lang.
Sir, wag mo re-report na baka kasi masuspindi ako eh.
Hindi, okay lang.
Bawasin natin sir, oh, kahit 100.
Hindi na, hindi na. Sige, okay lang.
Okay lang sir.
Sige, magbabalik naman yung pera.
Pasensya ka na sir ah.
Eh, biniyahin mo naman yan dito.
Hindi sir, baka kasi malaman ni ma'am, i-report ako, mag-report kay Lalamove, masususpin.
Di ba, sasabihin ko na lang siya pero hindi ko na iano. Ako na pong bahala.
Okay sir. Sige sir, pasensya ka na ha.
Ako na magpapaliwanag. Sige po.
Thank you po.
Okay lang yan kung nabasag.
Lalo sir, naabantihan ako sir eh.
Sige, okay lang. Salamat po.
Sige sir, thank you. Nasa biyahe nga ako, nalalambot na ako, wala na akong kikitain eh kasi aabono ko na sana dun eh.
Eh kung bababayaran ko ito, 200 yung binigay ko. Ay, 211. Hindi, nasa 70 na lang.
Okay lang sana sir.
Sige, biyahe nyo.
Sige sir, pasensya na. Thank you sir, thank you po.
Po, salamat.
Shoutout kay sir. So naka-pick up kasi tayo guys ng dalawang batya, tapos meron pang malaking drum nasa likod ko. Wala kasing may provide na tape yung ang pick up, kaya naman tali muna. May tali naman siya doon, tinali ko muna. So nung medyo nakakalayo na ako sa pick up, malalaglag na siya, inayos ko siya ng lagay. Iniyapos ko na lang siya sa bag ko sa likod. So anong nangyari guys, parang pag nabangga ako sa likod, yun talaga yung tutumbukin, yung drum na yun, yung batya na yun. Nung magpapagas ako sa gasolinahan sa Santo Tomas, naabantihan ako ng tricycle kasi nga medyo malapad na yung likod ng motor ko eh, medyo angat na siya gawa ng batya. Naabantihan ako yun, nadali yung batya, natumbok. Buti na lang kamo, isa lang yun nabasag. Kung dalawa, ay. Nasa Santo Tomas pa lang ako guys, iniisip ko na na ay putek, babayaran ko to. Kaya sabi ko kay sir, wag niya nang bayaran yung delivery fee nun. Ibawas niya na lang kung magkano babili niya doon sa batya. 150 pesos daw. So ang delivery fee nun ay 211 pesos. So meron pa tayong 61 pesos or 60, o nga 61. So yun na lang ang magiging sa atin. From Calamba to San Pablo na delivery fee sana na 211, magiging 61 pesos na lang. Eh sabi naman ni sir, dahil medyo malayo yung pinagatiran natin, eh hindi niya na tayo para bawasin yung nasira natin. Kaya shoutout kay sir, ang bait. Pasensya ka na sir ha. Sabi ko nga kay sir, wag nang banggitin kay ma'am kasi possible magre-report si ma'am sa Lalamove. <laughs> Doon ako madadali para masuspindi na naman guys. Sheesh! Ingat-ingat next time guys! Buti na lang napakiusapan si sir, no? Abit!